Hi guys! Kuminis nga ba ang mukha ko? From this to this. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Chiki. So for today's video, i-share ko sa inyo yung pagpapatanggal ko ng warts sa aking mukha. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para ma-notified ka kapag mayroon tayong bagong video tulad nito. So, ayun na nga guys. So, recently, nagpatanggal ako ng warts sa mukha. So, ano ba yung warts? Ito yung kulugo. Pero may iba't ibang klase tayo ng kulugo. So, yung warts, <laughs> hindi yung kulugo. Okay, so yung warts na pinatanggal ko guys is flat warts siya or yung plain warts. Ito yung mga tumutubo sa mga mukha natin, sa mga braso, sa mga kamay, likod, katawan. So, yung parang nunal siya. So, ipapakita ko sa inyo yung picture ko ng before. So, ayan siya. So, yung maliliit na tumutubo sa mukha ko noon. Ayan, so yung mga parang nunal siya na nakaumbok sa skin, natatanggal po siya. So, mas maganda ipatanggal pag maliliit pa lang siya kaysa kapag ka malalaki na siya. Kasi kapag malalaki na siya, mag-iiwan yan ng, um, tawag dito, ng peklat. So, mas maganda maliliit para madaling mawala din yung peklat na pag-aalisan dun sa warts nyo. So, saan ba ako nagpatanggal? Magkano magpatanggal? So, share ko sa inyo sa video na to. So, una, so ganito yung itsura ng aking uh, mukha after kong magpa-warts removal. So, ayan na siya guys. So, itong mga to is nunal talaga yan. So, ayan, ang dami dito. Akala ko is, ayan, so dito, so marami ako dito banda, dito, meron din dito, meron din ako sa ilalim na ng mata ko, tapos meron din dito sa mga ganito ko. So, makikita nyo kung gaano kadami. Akala ko lang is mga ten pieces lang siya nung binibilang ko. Tapos nung pumunta na ako sa clinic, ala, ang dami pala, as in uh, more than a hundred siguro or one hundred fifty, ganun karami. Kasi hindi, syempre hindi mo makikita, di ba, nung, ano, nang ikaw lang. Kasi syempre pag nagpunta ka sa clinic, makikita nila yan, lalo na pag naglagay na sila ng uh, anesthesia. So, ayun na nga guys. So, ito yung itsura ng aking mukha before ako magpa-warts removal. Ayan. So, ito na yung itsura niya ngayon. So, pag-usapan natin kung paano magpatanggal. So, sa Pilipinas, nagpatanggal na ako dati sa Medical City. And ang binayaran ko is mga five thousand pesos. Ang sa mukha lang siya. So, same procedure, lalagyan nila ng anesthesia. Pero sa akin nun, mas konti pa lang yata nun. Mga twenty or thirty pieces lang nun kasi medyo malalaki na siya nun eh. Tapos pinakita ko nga sa doktor, sabi nila natatanggal yun. Kasi parang pag naghihilamos ako, na, nahahawakan ko kasi siya. Tapos parang, parang nakaumbok siya sa balat mo, ganun. So, kaya ako naisipang ipatanggal. So, ngayon na nga, after ten years, <laughs> dahil twenty thirteen pa yata nung nagpatanggal ako, after ten years, parang meron na namang tumubo. Kasi yung warts na yun guys, dumadami siya kapag ka hindi nyo siya pinatanggal. So, hanggang sa magiging yung skin nyo is parang Tawag dito, ayan, so meron akong mga nahanap na pictures, ipakita ko sa inyo, magiging ganyan yung skin nyo kapag hindi nyo siya pinatanggal. So, uh, kung ayaw nyo maging ganyan, so patanggal nyo na habang maaga pa. So, saan ako nagpatanggal guys? Sa um, Kilay at iba pa. Sa Central, sa Sunny Rice. <clears throat> Sunny Rice nga ba? Oh, sa Sunny Rice. So, i ilalagay ko din dito yung address ng Kilay at iba pa. Basta sa ano siya, sa Liyuan Street, Ali-Ali. Basta sa Ali-Ali guys. I-share ko sa inyo yung address. So, eto siya. So, magkano ang pinagpatanggal ko is five hundred ninety-eight. Buong mukha ko na siya. Ayan. So, ayan yung... So, hindi na bibilangin kung ilan yung nandyan sa mukha mo. Basta tatanggalin lahat ng nasa mukha mo for only five hundred ninety-eight uh, Hong Kong dollar. So, sa peso, eight times mo lang yung five ninety-eight sa seven. So, ayan. So, ayun na nga. Um, masakit ba siya? <laughs> Yes, guys. Kapag walang anesthesia, siyempre masakit ba yan? Di ba lahat naman ng ginagawa sa mukha natin or sa katawan natin or kurutin mo yun, masakit. So, syempre, naglalagay sila ng anesthesia. So, yan yung itsura. So, since marami nga akong warts, so, ginawa nila is nilagyan na lang niya ng buong mukha ko kasi hindi kakayanin ng paisa-isa. Pero kung mga ten or twenty lang yung nasa mukha niyo, ang gagawin dyan is yung may warts lang talaga ang tatanggalin. Same sa pagka sa nunal tinatanggal, nilalagyan din niya ng anesthesia. So, ayan. Uh, ang ginamit niyang pantanggal is plasma pen. Hindi ko kasi na-video guys yung procedure kasi nakapikit ako nun. So, hindi ko na ma-video sa sarili ko. So, ayun. Papakita ko na lang yung mga picture. So, ayan siya. So, ito. Ayan. So, nilagyan ng mukha ko ng uh, anesthesia. Yung white na yan is anesthesia yan. And then, um, pero bago yan lagyan ng anesthesia guys, ay hinuhugasan mo na yung mukha mo. So, sila na maghuhugas. Kaya kung magpapa-procedure kayo, huwag na lang kayo mag-makeup or huwag na kayo maglagay ng kung ano-ano sa mukha nyo para madali rin linisan yung mukha nyo pagdating nyo doon. Kasi pag nag-makeup ka or naglagay ka ng something-something, tatanggalin din naman yan. Kasi hindi pwedeng mag-umpisa ng procedure hanggat hindi nililinisan yung mukha nyo. So, ayun. So, lilinisan yung mukha nyo. Pagkatapos nun, lalagyan ng anesthesia. So, yung anesthesia is mag-stay ng thirty minutes bago nila gawin yung procedure. Kasi, syempre, kailangan <laughs> magantay ng oras. Hindi nilalagyan ng anesthesia, tapos tatanggalin agad. So, thirty minutes, after thirty minutes ng, ng paglalagay ng anesthesia, tatanggalin na nila yung anesthesia sa mukha mo and then dun na nila gagawin yung procedure. So, ang ginawa nila, sinunog nila yung mga maliliit na parang nunal or yung tinatawag na flat warts sa mukha ko. So, yun guys, ganyan ang itsura. So, parang nung natapos na yung nung tapos na yung procedure, ayan yung mukha ko, yung parang uh, marami akong nunal na tumubo. So, maraming ganon-ganon sa mukha. Yun. So, ganyan ang naging itsura. So, yun ang itsura ko. So, ang dami guys. Nung ko lang na-realize na ang dami pala. Kasi, makikita mo eh kung saan yung sinunog na lugar eh. So, maaamoy mo din. So, during the procedure, bleh, during the procedure, <laughs> during the procedure guys, maaamoy mo rin yung amoy sunog. Hindi ko alam yung amoy. Basta amoy sunog siya. Amoy sunog na parang buhok. Parang hindi ko maintindihan. Basta amoy sunog siya. So, maaamoy niyo yun. Siyempre, kasi malapit sa mukha niyo eh. So, susunugin siya gamit ng isang electric parang pen na merong um, sa dulo napakaliit na needle. Tapos yun, susunugin ng isa-isa yung inyong warts.
And then, may mga parts kasi na hindi nalagyan ng, ng anesthesia. I mean, lalo na sa mga delicate area, yung sa mata ko, dito sa ilalim, masakit siya nung sinusunog. Kasi nga, medyo malambot yung skin dito, diba? Tsaka medyo sensitive yung part na yun. So, masakit siya. So, yun lang yung part na masakit. The rest, hindi siya masakit kasi nga, merong anesthesia. So, yung hanggang ilang araw ba bago matanggal yung black-black sa mukha nyo? Mga six to seven days, guys. So, yung first day, ano, yung first day pala, after ng procedure, pag uwi ko ng bahay, as in pulang-pula yung mukha ko, as in buong mukha ko pulang-pula. Yung, tsaka makati siya, gusto ko siyang kamutin, ganyan, pero bawal hawakan dahil lalo na kapag ang kamay niyo ma- madumi, so mai-infect. So bawal mo rin siyang kuskusin, bawal hawakan, bawal lagyan ng kung ano-ano. So ang ilalagay mo lang for the first, uh, first to seven days is yung ibibigay nila sa inyong ointment. So meron ako dito. And so ito yung ointment na binigay sa akin, uh, Fugera. Para lang siyang Vaseline, guys. So ito yung nilagay ko for the for seven days. Kasi hindi siya pwedeng lagyan ng kung ano-ano, bawal ka rin mag-makeup, ganyan. So, yung first day, ang kati niya guys, as in, super, kasi nga naghihilom na siya, di ba? Di ba kapag ang sugat, kahit nasa sugat natin, pag naghihilom siya, makati siya. So, ganun din yung, ano guys, yung after procedure, makati siya, gusto mo siyang kamutin, tapos parang nag-iinit yung mukha mo. So, ang gagawin mo lang, pwede kang mag, uh, cold press. So, kumuha ka ng ice, lagay mo sa towel or sa cloth, tapos iganon-ganon mo lang sa mukha mo para maibsan yung, uh, tawag dito, yung kate at saka yung init sa mukha mo. So, um, meron naman silang ibibigay sa inyo na aftercare. Kung ano yung mga dapat nyong gawin, bawal maligo ng twenty-four hours kasi nga, uh, fresh pa yung ano mo, yung fresh pa yung sugat, ganun. So, yun. And bawal mahaluan mga chemical. So, yun. So, yung first day, guys, ito yung itsura ko. <laughs> So, gagawin niyo itong procedure na to kapag wala kayong balak lumabas ng bahay kasi magmumukha kayong ewan. So, ganyan. Ganyan ang itsura ko. So, hindi talaga ako lumabas ng bahay dahil baka eh, katakutan ako or pandirihan ako dahil baka sabihin may sakit ako. So, yun yung first day. And then the second day, ito siya. Medyo naging mas prominent yung pagka-black niya kasi nga naghihilom na siya. And then the third day, uh, ito ulit siya. So, ito lang yung i-apply mo every, kapag naramdaman mong dry na yung mukha mo, lagyan mo ulit nito. So, mga twice or thrice a day ako naglalagay nito. And then yung fourth day, and then, so, naliligo na ako, diba, ng first, yung second day, naligo na ako. Pero yung first day ko, hindi ako naligo. And then the second day, naligo na ako. So, may mga uh, natatanggal na scab, yung mga black, black, black. So, na, nabawasan konti. Mas okay na yung itsura. Nakalabas na ako. <laughs> Pero nagmask lang ako. <laughs> Kasi nakaka-conscious naman lumabas ng ganyan. And then the fourth day, ayun, medyo, so dry na dry na siya. Nag-aantay ka na lang na matanggal yung mga itim-itim sa mukha mo. And then five days, okay-okay na siya. So, ganyan na siya. And then seven days, nakapaglagay na ako ng, nakagam-, nagamit ko na yung aking mga moisturizer, yung aking mga cleanser, ganyan. So, yung pang six days to seven days, guys, meron pa silang, meron pang matitirang isa-isa na black dot. Huwag niyong piliting tanggalin para hindi siya magka, magka-mark sa mukha niyo. So, antayin niyo lang na malaglag siya kusa. Huwag niyong Huwag niyong gaganunin, tatanggalin. At hayaan nyo lang siya na kusang matanggal. Kasi pag nalili, habang naliligo kayo, everyday natatanggal naman siya. And then the eight days, wala na talagang natira sa mukha ko. I mean, wala nang natirang mga dot, dot, dot. So, ayun. Pero, pagka nilapitan mo siya, makikita mo may mga mark na maliliit na red. Yung, mga, yung nagtanggalan ng mga scrub, yung pinagsunugan. So, makikita mo yung mga mark still. So, mawawala yon after a month, ang sabi sa akin. So, depende rin yun sa uh, paghilom ng inyong um, balat. So, may kasi sa atin may mga mabilis maghilom, may mga mahirap maghilom yung balat. So, depende rin yun sa balat nyo at saka sa pag-aalaga nyo. So, yun lang guys. So, ayan, kung gusto nyo rin magpatanggal ng warts, pumunta lang kayo sa Kilay at iba pa. Sabihin nyo lang gusto nyo magpatanggal ng warts. So, pwede nyo kontakin yung Facebook nila. Ayan. So, magpabook kayo ng appointment para uh, mas maganda. Kasi pag nag-walk-in kayo, ayaw nyo man naman mag-antay ng matagal, di ba? So, mag-book na lang kayo. So, ayan. So, magkano is five hundred ninety-eight. Ayan, mababait yung mga staff doon. So, ayan lang guys. So, ayan na ang ating uh, road to Kines. Charot. <laughs> So, ayan na ang ating mukha. Ayan na siya. So, nakita niyo naman sa picture na pinakita ko, di ba? Ang dami kong mga bilog-bilog dito. Makikita mo talaga siya. Parang nunal. Hindi naman siya nakakaano. Pero, kapag, kahina, kapag ako kasi yung humahawak, nararamdaman ko siya. Parang ang dami niya. Kaya pinatanggal ko na talaga siya. Kasi lumalaki yon hanggang sa magiging parang nakausli na siya sa balat mo. So, habang maliliit pa yung mga warts niyo, patanggal niyo na. Kaya, ayun. So, yun lang guys. Sana nakatulong ang video na to. At sana, uh, patanggal nyo rin yung mga warts nyo. Hindi, charot. Nasa sa inyo naman yun kung gusto nyo patanggal. So, yun lang guys. Uh, salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mong kalimutan mag-subscribe, mag-like, at mag-leave ng comment sa comment section. So, yun lang. Thank you for watching. Bye for now!